Welcome to Georgia.
Tingnan nyo yung pakpak ng eroplano. Yun oh, pataas ng pataas. Ibig sabihin, lilipad na siya. Ang gandang tingnan. Parang gusto ko rin na lumipad ulit. Sasakay ng eroplano ulit. Yan yung pakiramdam na parang ang sarap sa feelings dahil itataas ka. At makikita mo yung mga view sa ilalim, sa baba, sa lupa. Yan po yung malapit sa Ben Gurion Airport. Yung lugar na yan. Actually, hindi po yan malayo dito sa lugar ko kung saan ako nagtatrabaho. Malaki po yung eroplano na sinakyan namin noon nung papunta kami doon sa Georgia ni Palangga. Late upload lang po ito. Kung makita nyo, oh, ang ganda ng kalsada dito sa Israel at ang laki. Arrange po yung at organize yung kanyang ang mga bahay dito at building. Makikita nyo kung nasa taas na talaga kayo ng eroplano. Makikita yung mga parang liliit na lang ng mga building. At ang makita mo na lang is yung mga kalsada na malinis siya. So, yung bundok na yan na nakita nyo ngayon, nandyan na kami dyan sa bansa ng Georgia.
Nagyelo pa dito, oh.
Okay. Nasa taas na kami niyan ng ulap.
Sana makita ko dito sila si Mama at si Papa.
Actually, pinangarap ko na sana makita ko sila mama at papa dyan at si Dodong, Papa Nuling, dahil miss na miss ko na sila.
Namiss ko na kasi sila ng gusto eh.
Yun, kung makita nyo guys, sa Georgia, sa bansa ng Georgia, ang daming mga palayan kasi agriculture yung kanilang hanap buhay doon. Kaya hindi mahirap doon ang pagkain sa bansa nila. Ayan oh, wala kang makikita dyan na bakante ang lupa. Walang bakante dyan. Ang kanilang lupa ay puno ng palayan. O palayan at saka prutasan. Hindi tulad doon sa Pilipinas na pag makita, pag, uh, bababa ka na at makita mo na yung lupa. Sa Pilipinas, makita mo yung uh, bundok na kalbo na.
Malapit na kami bumaba ng eroplano. Palisi.
Okay, so pababa na kami niyan guys sa Tbilisi, Georgia.
Tbilisi.
So bantayan nyo kung uh, yung pagbaba ng eroplano. Yan, nandyan, naka-video. Talagang binidyo ko siya para makita nyo sa mga hindi pa po nakasakay ng eroplano.
Parang nasa city sila kasi bakit parang ano?
Yan, so, yan.
Oh,
Yay! Ayan, tingnan nyo, bababa na yung eroplano. Yun.
yeah.
So, sarap ng feelings, lalo na pag uh, pangarap mo ay matupad mo.
Welcome to Georgia. Ay, Kokoy.
Pag ikaw O F W, tapos uh, lalapag ka sa airport, lalo na sa airport sa Manila, sarap ng pakiramdam. Para kang nanalo ng lotto.